Hello, good morning. Pupunta po ako ng B I R today.
Ito po yung malapit sa may S M, yung dating Ever Gotesco.
Alamin natin kung paano po magpa-change status.
Before po pala tayo makakapagpa-change status, kailangan din nating magpa-close ng ating business kung meron tayong business na hindi pa nakaklose.
Tapos na
Hindi na nag-ooperate. Kailangan mong dalhin yung mga resibo ng, uh, B I R mo na binayaran dati, tapos yung kanilang ledger or mga booklet ng resibo na inisyu nila sa'yo. Pero kung wala ka na nun, pwede ka naman magpagawa ng affidavit of loss. Sa pagpapaklose naman ng account, kailangan natin mag-fill up ng nineteen oh five. Hingi kayo sa guard ng two copies and then fill upan nyo yon. And then ibigay nyo na kung saan kayo nakapila doon sa pagpapa-change status nyo.
Married to single. Ano yung sunod-sunod na gagawin? Ano yung form na fill upan natin? Update ko kayo later.
Kailangan dalhin mo yung annulment paper nyo or certificate of annulment. Hingi ka sa guard ng nineteen oh four na form and then fill up ka two copies. And then pipila ka na doon sa change status na counter. After natin magpa-close ng account, so proceed na tayo doon sa pagpapakompute yung babayaran na C G T ni seller or capital gain tax. Dahil yung property na nabili ko nakalocate sa Antipolo at Teresa Rizal, dito kami ni-refer sa Marikina B I R. At dito din babayaran lahat ng mga kailangan naming bayaran. Kailangan kumpleto tayo sa papel. Nandito yung deed of sale, nandito na yung title, at kailangan din natin mag-prepare ng pera para doon sa C G T. Meron din po tayong babayaran na document stamp. Nasa pag-uusap nyo na lang ni seller yan kung sasagutin ni buyer or hindi. Mabait naman kasi si seller kaya ako na lang ang nagbayad ng document stamp. At kailangan po maagang maaga kayong pupunta ng B I R. Sobrang dami po ng tao. Maaga pa lang, punong-puno na sila. Importante po na dapat huwag niyong kakalimutan na kapag nagpanotaryo po kayo ng mga papel, kailangan merong sealed. Lahat po ng pages ay sealed kasi kapag walang sealed, kahit isang page lang po yung walang sealed, hindi po nila tatanggapin. Babalik ka ulit at pag bumalik ka, yung number na ibibigay sa'yo pagbalik mo, yun talaga yung susundin sa pila. Gaya po ng nangyari sa amin, hindi po nakasealed yung dalawang pages kaya pinabalik kami. Pag naglakad po kayo ng B I R, e-expectin nyo po na palagi silang offline, kaya po tumatagal.
Paalala ko lang po na dapat kapag magpapakompute kayo before mag twelve, dapat po ay matapos. Kasi hanggang twelve lang po ang cut-off ng mga bangko dito sa Marikina kapag magbabayad tayo ng B I R. Take note po natin na hindi po pwedeng magbayad sa ibang lugar. Kailangan po dito lang talaga sa Marikina dahil andito po sa Marikina yung B I R na pinaglakaran natin. After magpa-compute, eto na, maglalakad na po kami papunta sa bangko. Malapit lang din po sa B I R para magbayad. Malapit lang sana yung bangko, kaso ang swerte namin kasi pagdating namin, cut off na.
Video ko yung mga sakripisyo natin. <laughs> Kung gaano ka, kung gaano ka
Alam nyo guys, napakahirap maglakad ng ng C G P.
from B I R Marikina hanggang dito.
Wala pa tayo isang oras sa B I R.
Oo, ang bilis mo. Dapat pala pagka maglalakad ka ng maraming pila, ikaw yung pupunta. Para mabilis. Magaling siya magdrama eh.
Ano kaya?
Nad- Nadaan sa drama yung ano eh. Sa drama queen to eh.
Yung pila.
Mismo.
Pero ay mo nagtra-tricycle na kami para lang maayos namin to.
Grabe. Ay, ang galing ano, parang umiikot lang.
Oo.
At dahil hindi po kami nakapagbayad ngayon, so babalik kami bukas para magbayad. Kailangan po nating madaliin yung pagbabayad kasi meron daw duration. Magpe-penalty na naman kapag lumampas tayo doon sa duration nila. Yun lang, sana may natutunan kayo sa aking video ngayon.
Bye!